ko alam na medyo masailan ka pala. Kaya pala, malayo pa lang umaamoy na. Amoy hasang. Basta hawak-hawakan mo ako ni hindi ka man magugas ng kamay kaya mag-alkohol. Mahiya ka ang sarili mo. Hindi man lang sinabi ni Francis na nagtitinda pala ng isda ang nanay niya. Ay, tamang-tama pala ang dalawang pasalubong, pabango, nang bumangubango ka naman, ah! bit na -bit naman ako. Uy, bukas sasundin mo ulit ako. Nakakainis kasi yung driver namin. Isang linggo nang hindi napasok. Ang hirap hirap kasi mag-commute eh. Ang sikip-sikip. Tapos napakabanas pa, ng mga kasakay ko. Ah, sige. Hanggat wala pa yung driver niya ako muna mag attend at susundo sa'yo. Sige nga, promise yan. Uh -huh. Ay, pagsaing na kaya yung mga bata. Kapagod ko. Oh, hirap talagang kumita ng pera. Ano? Hapon ka na naman umuwi. Aba, wala pang sinaing doon. Ang nanay ay uuwi na. Pagod na pagod. Galing sa pagtitinda ng isda. Oh, ikaw nandito, di mo pa naisip ang magsaing. Aba naman, toka mo ngayon ah. Magsaing ka kaya doon, pagod na si inay. At saka, bakit ba hapon ka na laging umuuwi? Ano, nakipagbarkada ka na naman kung kani nino? Natid ko kaya si Juliana sa labasan. nang hirap kaya sumakay. Ano? Hanggang ngayon hindi mo pa rin hinihiwalay ang babaeng yan? Alam mo naman na napaka-sosyal nan, ah! Pag hinainan mo ng tuyo, masabihin ka diri, yak! Aba naman, Tutoy, mag-isip ka naman! Palagay mo ba, magugustuhan ka pa rin nun? Kapag nakita na ganito ang bahay natin, kapag ganito ang buhay mo... Oh, masyado mo naman yung si Juliana. Hindi naman siya katulad ng ibang babae. Mabait yun. Ah, ganun! Sige nga. Subukan natin yung girlfriend mo. Dalhin mo dito at pakilala mo kay nanay. Tingnan natin kung mabait ba talaga yan. Oh, mga anak. Ano kayang nagbabangay yan? Eh, ito po kasi naii. Eh. Hapon na, hindi pa nakapagsaing. Puro girlfriend ang inuuna. Okay lang yan. Okay lang Sige na. Ako na magsasaing. Sige na, huwag na kayo mag -away. Sino mo? Si nanay pa talaga ang magsasaing. Ito, puro girlfriend kasi yung inuuna. Ayaw magsasaing muna bago umalis. Eh. Excited daw makilala mami mo. Eh hey, oo, oh. magkakasundo kayo nun. Ma ano nga ba yung mga dala mo? Ah, eto. Mga pabango, galing Canada. Imported to. Si, siyempre, sisip-sip ako sa mami mo na bibigay ko to. Malapit na tayo sa amin. Ha? Huh? Tagal-release ka? Ha. Huh. ka muna. Sige. Pa na siya? Nasa bahay namin na? Okay lang, okay lang. Ha? Huh? Sandali lang. Bibili lang kita marindad. Sige. What's that smell, stinky? Ikaw ba? Ikaw yung girlfriend ng ano ko? Ang ganda-ganda mo naman. Mukha kang artista. Para kang manika. Yung buhok mo, tunay ba yan? Ano ba? Huwag mo akong hahawakan. Napakabaho mo. pasan siya na, Iha? Galing kasi ako sa pagtitinda ng isda sa palengke. Hindi ko alam na medyo masailan ka pala. Kaya pala, malayo pa lang umaamoy na. Amoy hasang. Pasawak hawakan mo ako ni hindi ka man magugas ng kamay kaya mag-alkohol. Mahiya ka nga sarili mo. Hindi man lang sinabi ni Francis na nagtitinda pala ng isda ang nanay niya. Ay! Tamang-tama pala ang dalawang pasalubong, pabango, nang bango ka naman, ah! Ano ba? Ayan. Mangubango ka naman. Hindi ka na hasang. Pastas kang bata ka. Ganyan ba ang tinuro sa'yo ng magulang mo? Ang malait ng mga katulad namin? Ano bang pinagmamalaki nyo? Pera? Ha? Sa tingin nyo, madadala nyo sa kupay ang pera nyo? makapang-down kayo ng ibang tao. Lalo na sa mga katulad namin. Oo nga at wala akong pinag-aralan. Pero ako marunong rumespeto. Kung naiinis ka, umalis ka na lang dito. Dahil hindi ka napapagay dito. Parang hindi ako napapagay dito. Mga tagariles, babaho. Lumayas kang bata ka? Lumayas ka! <laughs> Oo! Aalis ako! Hindi mo ako kailangan kalad ka rin. Ano nangyayari dito? Eh, ang kasing nanay mo, hawak-hawakan yung buko ko, hindi mo na nagugas na kamay, napakalansa, umihasang baga. Hindi mo man lang sinabi sa akin, nagtitinda pa lang si dang nanay mo. Ito, itong babaeng to, iba din ang tabas ng dila ng girlfriend mo. Hindi oh. ko alam kung ano nagustuhan mo dyan, napakamata pobre. Yan ba? Yan ba ang pinapangarap mong babae? Walang galang? Mayaman nga, pero ang ugali, bulok. Mas masahol ka pa sa paninda kong isda. Nga kay Dian! Tama naman yung girlfriend ko na iya. Nakakaya yung trabaho nyo. Hindi nyo na ako ng kahihiyan. Uy, pare! Ata mo ba yung girlfriend ko? Oo, kakasakilan tricycle. Nagmamadali nga eh. Bakit ba, ba madali yun? Eh kasi si nanay eh, away niya. Eh, sinabihan siyang malansa. Eh, totoo naman. Oh! Pare! Ano gagawin mo ngayon? Susunda mo? Mali na nga, tas susunda mo pa. Wrong mo gusto yung girlfriend mo, pare. Huwag mo nang kampihan. Baka nakakalimutan mo. Yung nanay mo, tinaguyod kayo kahit wala yung tatay nyo. Tinaguyod kayo magkapatid. Ganto yung pare. Sabi nga na matatanda, through ups and down, kasama yung girlfriend. Tanggap ka kung sino ka, kung ano ka. Tanggap yung buhay nyo. Mabuti nga yun, nalaman mo agad yung ugali ng babaeng yun eh. Kasi pare, sa lahat ng pagkakataon, dapat pinipili mo yung magula mo. Piliin mo. Huwag ka na magmakaawa doon. I-let go muna yun. Para ang daming babae sa mundo. Huwag ka mag-stay sa ganun toxic. Dahil kung wala yung magulang mo, wala ka rin. Mahawa ka sa magulang mo, hapre. Hindi yung ganong ugali mo. Mas magandang gawin mo, punta ka sa nanay mo, mag-sorry ka. Humingi ka ng tawad, hindi yung ganan. Isa ka rin red flag eh. Walong na. Ma, hiyaw mo na yun. din yun. Nakatapa ka sa ang kapatid ko eh. Nay, pasensya na po kung napagsalitan ko kayo ng hindi maganda kanila hindi ko po sinasadya na masaktan ko. Na. Buti naman naisip mo yan. Girlfriend mo lang yun. Ang nanay ay nag-iisa lang yan. Ang girlfriend, napapalitan pa yan. Buti na mo ngayon, nalaman mo na kung ano yung tunay na ugali ng girlfriend mo. Naman, anak. Salanan din naman ako eh. Siguro kung hindi ko nawakan yung buhok niya, hindi naman siya magagalit eh. Alam ko naman, kasi malansa naman talaga ako nung eh. Pasensya ka na ha. Sobrang na-excite lang kasi ako na makilala yung girlfriend mo. Hindi ko din naman nakakalain na ganun yung magiging resulta. Sobrang natuwa lang talaga ako kasi bihira lang tayo magkaroon ng bisita dito. Tapos ang ganda-ganda pa ng girlfriend mo. Sensya na kung ako pa yung naging dahilan kung bakit kayo maghihiwalay. Ay, hey, ano anak, pagsusumikapan ko pa rin na buhayin kayo kung lang kayo magaya sa akin. Piliting ko na makapagtapos kayo ng pag-aaral para sa future niyo. Hindi yung katulad ko, mangmang -mang lang. Wala po kayong kasalanan na. Wala po yung dapat yung